Nangangayayat na daw etong si Digong. Ayon po yan kay Harry Roque. <laughs> As if naman talagang nakakapasok siya sa detention facility ni Digong. Ano ho? Mukhang ito'y isang pautot na naman ano, si Harry Roque. Para maawa at yun nga, makakuha ng simpatya na naman sa mga kababayan natin. Huwag masyadong O A, Mister Harry Roque. Mm. Ang dahilan daw ng kanyang pagpayat ay hindi dahil siya ay nakadetine o dahil sa detention, kundi sakit daw ito sa damdamin, sa bayan, ang dahilan ng pagpapapayat nga daw or pagpapayat nga daw na itong si Digong. Mahal daw niya kasi ang Pilipinas. So parang dinadamdam niya itong mga nangyayaring ito. Mahal mo ang bansa mo, Digong. <laughs> Ano yun? Kayo lang? May monopolya kayo? Na kayong mga Duterte lang ang nagmamahal sa ating bayan? Hindi kasi halata eh. Hindi obvious na totoo yung pagmamahal nyo. Kasi parang mas uh, nangingibabaw yung pansarili nyong interes. <laughs> Ito yan, ayon kay dating presidential spokesperson Harry Roque, hindi ang pagkakadetini nga daw. Masama daw ang loob dahil siguro ay namimi, namimiss ni Digong nga ang ating bansa. Mm. Nababaliwala yung mga buhay na binuwis daw ng ating mga ninuno para tayo'y maging malayang bansa. <laughs> Ang layo! Ano naman kinalaman ng mga ninuno natin na nagbuwis ng kanilang buhay? Ano yun? Gusto mong ihalintulad si Digong sa mga ninuno natin? Hmm? Ay kung tutuusin, si Digong po ang nagpahamak sa marami nating kababayan. Naglagay sa alanganin ng ating bansa. In fact, naglugmok sa ating bansa. Sila po, siya po.